Wala na ngayon.
Hello, Daddy Renz Vlog.
Oh! Hala yun oh! Ayun, yan mga kadadarins.
Hi guys!
Ayan si Oscar to.
Welcome to my vlog. Welcome to my guys.
Hi, mag-hi ka Oscar to. Oscar to.
Hi.
Yan.
Bravo 1.
Yan si Oscar 1. Becoming to Bravo 1. Papalit yan sa akin pag uwi ko. Yun. Yan, basura.
Guys, basura for today's video.
Yan.
Ayan.
Ang sabi nga nila,
Kaway-kaway partner. Ayan oh. Yan. Pagbalik ng... Ayan. Yan si Oscar to.
Ito ang aming
basurero muna, basurero.
Ayan, ano yung masasabi mo partner?
Ito aming daily life.
Ayan, daily life, weekly life.
Daily na rin.
Ah, daily na rin. So, ayan mga kadadirins. So, sinsegregate nila yung mga basura. Ito yung mga basura pala namin. Ayan. Ayan.
Nasa basura ang pera.
Nasa basura ang pira mga kadadirins. Puti. At saka yung can. Ayan, yung mga plastic. Yan, mga karton. Yung karton na yan, ibababa yan. Pag makabiyahe na kami, susunugin yan doon sa baba. Tapos itong mga plastic, yan, kinukumpak yan. Tapos itatapon yan sa puerto kung pwede maitapon doon. Ayan.
Ito po ang buhay ng isang seaman.
Yan. Yan. You know? Dito pala kami ngayon sa Slovenia, mga kadadirins. Pakita natin dito. <laughs>
Dapat may meron ba?
Ayan, may kabilang barko. Kaming kasama. Waiting din yan sila sa schedule nila. Yan.
Welcome to my guys.
Hi.
Para mag-voice over daw, parang sinusulat na sila doon sa papel para sila, hindi na sila malito.
Plastic to guys. Wow, too much plastic is yeah. Why too much?
Ang ganda sana ilagay dito, no? Ganun lang ba? Hanggang matapos ba, no? <laughs> Hanggang matapos.
Daddy Renz TV. Daddy Renz TV, subscribe now and hit the notification bell for more videos.
Yan.
Uy.
<laughs> Ayun, oh. Yan.
Basura-basura lang.
Yan yung...
Baka makapulot tayo ng dolyar guys.
Oh, yan guys.
Malay mo, may lasing, naitapon yung pera.
Ayun. Yan pala yan.
Kaya nasa basura ang pera.
Ayun, oh.
Security guard.
Usap na ito siya. Yung YouTube account.
So, i-vlog ko, vlog ko.
Luwag na po.
Oh, ingano na siya mag...
Ingani trabaho na mong misman. Tagtupi-tupi og kuan karton.
Yung mga ganyan bro, ganyan. Ano yun? Dili tayo na dito. Hindi lang. Ha? O sirain pa?
Hindi na.
Yan.
Dong, ano ko kumpakan dong?
Yan napunta doon. Yun ang tinatawag na.
Oy, may kita mo yung mga secret weapon.
Okay lang yan. Edit lang natin.
So guys, ito na. Punta na po kami dito sa Kumpakan.
Dito kami magkumpak.
Kumpakan ni Mang Kepweng. Ang gulo-gulo.
So, meron nga yung ano partner.
Consistent lang. Basta palagi ka lang nag-upload.
Ano, binlag niya yung pilot sa Amerika, babae kasi.
Yan dito yun.
Yung pilot.
Oh, kita ko yun. Yan, yan, yan.
Pindi na po nung sugot.
Yan yung compactor.
Yan, ito ang tinatawag nating machine.
Machine.
Machine gun.
Yan, dyan yung ipapasok.
Ayan, ipapasok mo yung ulo mo.
Kasi ganun mo. Si Buhay Buhak.
Ipapakita natin kung paano yung pinaka isasara mo yung machine. Yan eh. Titingnan natin kung paano durugin ng machine.
Yan.
Bababa natin ito ngayon. Ayan guys, oh. Para dumami.
At sumirit na nga.
Hindi ka basta-basta guys.
Ay, di mo na lang sa dito part. Ha?
Ayun, lumiit. Lumiit na siya.
Ayan guys, papakita ko sa inyo kung gaano na siya yung kanina.
Gaano siya kalaki?
Ayan na siya guys.
Oh, grabe, ang liit. Ito,
Nag-flat na siya.
Papalitin natin ang papalitin para makompress.
nagtrap na siya.
So maglalagay ulit. Ayan lang trabaho namin. Ayan. Shoot mo lang siya ng isi-shoot.
Okay.
Okay.
Kwarta. Thank you guys.
So, wawalisan na po namin ito. Plastic ba eh? Okay pala po. Ah, dito pa. Lupa talaga. Okay, ito iyo.
Yan, magdala ko, magdala.
Ito iyo. Okay. Go.
Ito, sama to.
Okay.
Okay lang. Dito naman tayo sa kabila.
Ba't ano ba? Kita kayo ng kupang kamay sa Pilipinas ba? Sa Pilipinas.
Akyat na. Ay, talagang hinihintay mo ako ah. So ito naman ka-Daddy Renz, papasok na po kami dito sa lungga. Ang bote. At yun na po, mga ka-Daddy Renz, tapos na po kami.
Diyan po ang tinatawag na garbage room.
Ole, ole!